So guys, at eto, nandito naman po ako at dumating na yung aking door to door. At bubuksan natin. Ayan, binuksan ng mga anak ko. Tara, punta natin. Ayan guys.
Ah!
Ayan, puro laruan yan. Ayan guys, oh. Ayan, puro laruan.
Guwago.
1 month din kasi nagkaroon daw ng aberya. Ayan, mga nakuha ko, scooter. Ayan, puro laruan.
Daddy.
Ayan, puro laruan yan guys, oh.
Ano to, Daddy?
Ultraman. Ayan, Ultraman.
Sino lobo?
Ayan, ayan yung price niya. Oh. May mga price pa yan guys. Ang dami. Ayan, sapatos. Ayan, ito yung mga karton. Ayan. Ay.
<laughs>
Open natin. 8. Awa mo.
Wala ka dito to.
Ayan. Hello Kitty. Pambenta. Laruan.
<laughs>
Ayan. Ayan guys, open na. Ayan natin.
Ah, bilangan mo ito, hindi pa dito.
Puro Ultraman. Dito lang, dito lang. Huwag mong ilaw.
Hindi ka makita.
Oo nga. Ayan guys, yan lang. Ayan guys. Oh. Ayan. May Superman tayo. Ayan guys. Superman. Ayan. Mask Rider Black. Black. Tapos sapatos. Nike.
Oh yeah!
Ayan. Adidas.
Bakit Chinese?
Adidas. Ayan. Kuha natin.
Chinese!
Kamen Rider pala siya. Kamen Rider pala. Mga Kamen Rider pala. Kasi iba rito, barbell. Barbell. Mga nakuha ko, barbell. Ayan. Ayan. Pinador-to-door ko na yan, mga barbell. Ayan, may mga nerf. Ayan, gumagana yan guys. Mga nerf. May mga McDo po tayo guys. Oh, McDo. At may tower tayo.
Water gun?
<laughs> Tower. Ayan.
Anong tower, Daddy?
May ilaw pa. Ilaw yan guys.
Daddy, bakit water gun? Layuyo!
At meron tayong ano,
Order!
Bear bricks. Bear bricks yan. Bear bricks. Ayan, may bear bricks tayo.
Bakit? Bakit kaway, baby?
Ngalay na ako.
Ayan. May ano tayo, Pokemon. Ayan guys, ang dami pa oh.
Daddy, dyan ako.
Kaya, oh, meron pa tayong mga Hot Wheels.
Daddy, dyan ako upo.
Hindi pwedeng ano. Ayan.
Uy, ano to?
Hindi pwedeng tapakan kasi maano nga. Ayan guys, ang dami.
Daddy, ang dami mo naman.
Ayan, meron tayong Pokemon. Ang dami niyan.
Wala to, Daddy.
Mga McDo. Ayan, Pokemon, Pikachu, baso. Ayan, stop toys. Yan guys, ang mga stop toys. Mga inano ko. Ayan, stop toys.
Daddy!
Ang dami guys, ang dami laman.
Daddy, oh!
Ang dami laman.
Daddy!
Ito pa, robot. <laughs> Ayan. Dito yan, dito.
No, tabi Minecraft! No, tabi Minecraft.
Ayan guys. Dami.
Wait, tabi Minecraft.
Dami. Meron akong ano, Mickey Mouse. Ayan guys. Ah. Ang dami.
<laughs> Yun lang. Daddy, wala nang
Puro anik-anik guys.
Goku.
Ayan.
Kaya sila.
Anik-anik. Ayan, McDo.
Goku. May Goku din, guys.
Ayan, Goku.
An Goku.
Ayan, Son Goku, McDo. Ayan guys. Oh. Son Goku, McDo. Ayan, scooter ito, napulot ko, scooter. Tapos ito, tower, mga tower guys.
Ito pa, guys. One feet.
Ito po, Luffy.
One feet, guys.
Ayan. Hindi ko alam kung ano siya, pero alam ko ano siya. Authentic to. Ayan guys, hindi siya bootleg. Alam ko. Ayan, alam ko authentic. Ayan, ang dami niyan. Ultraman, ayan. Superman.
Ultraman, guys. Akin na, Daddy. Ultraman.
Ayan, Ultraman. Ayan, Ultraman.
Ito, guys. Wait.
Ang dami pa guys. Ang dami pa.
Ito, guys. Walang, walang, walang.
<laughs> Ayan, ang dami pa guys.
Wala, oh.
Oh.
Ito, guys. Wala.
May corned beef pa. Ayan. Oh, may iPhone pa. Oh. iPhone pa guys. <laughs> Di ba? iPhone.
Okay.
Sang yo.
4:30.
Ayan, damit.
Ako na lang yan, Peppa Pig, Daddy.
Ayan. Oh.
Yung sa Hong Kong Jerbo, tumatalbog. Ito pa yung sa may ano yung loob niya.
Ayan. Ay, nalukot na guys. Grabe. Nalukot na.
Ah!
Nalukot na. Si Spawn. Ayan guys, oh. Spawn. Nalukot na. Nako.
Yung brand ni Mama Bem.
Ayan. Huwag mo ano yan. Dito yan.
Hindi, upo ako. Ito pa, bola.
Ayan. Ayan mga damit.
Ito yung Spider-Man gate, oh.
Mm.
Ang ganda.
Mga. So guys, at hanggang dito na lang ako. Nahihilo ako kasi para ganun-ganun ako. At iba-vlog ko sa inyo, bibidyo ko sa inyo kung ano. Ayan. Ayan guys, at ang dami.
Pwede na magtugtog.
At hanggang dito na lang, iba-vlog ko yung second vlog ko na ano yung mga nakuha ko.
Hindi pa ito.
Ayan guys ah. See you next vlog ulit guys, part 2.
But up!
Bye-bye. Yung mga hindi pa napag-subscribe, mag-subscribe na. Ayan guys. Bye-bye.
Rest Mama mo.